Kung regalo sa Valentine's Day ang hisgutanan, usa lang ang tubag o gusto sa mga estudyante mao ang kwarta. Kinahanglan matud pa nga mahimong praktikal sa panahon karon.
Kay daghan naman gud baraydan sa school, so kung i ano pa, like kung ipampalit pag chocolates or mga flower ana, kwarta na lang diretso.
Apan lahi usab ang tubag sa 4 ka tuig ng minyo nga si Cynthia Quero ug 3 ka tuig ng walay uyab nga si Johar. Tungod wala na sila nagahandom og material nga regalo karong adlaw sa kasing-kasing.
Sa siguro, ma'am, sa mga bataon pwede pa, pero sa mga like sang edad ko nang okay na lang, ma'am, ng love and respect.
Ano lang, love ana. Ano ang ka ng babae kay dili afford magkan ana gud mga gift ana. Okay lang sa ang love ana.
Ang in a relationship status nga si Jen, handom niya mahatagan og bulak sa February 14. Isip usa ka babayi, kalipay niya ang makadawat og bulak.
Kahit siya na lang, okay na ako. Pero kita, tayo po, di ba gusto man talaga natin mga babae. For me, gusto ko talaga flower, cake, or kahit ano, basta nandyan siya, okay na din ako. Basta siya, galing sa kanya, okay na ako.
Sa bag-uhay lang nga survey sa Social Weather Survey kun SWS, ang Filipinos top Valentine's Day gift wishes mao ang money, love ug flowers. Sa 1,200 respondents niini, 16% ang gusto og kwarta. Ikaduha ang love and companionship nga nakaangkon og 11%. Ug ikatulo usab ang flower nga dunay 10%. Sa gikaingong pagsubay, 19% sa babaye ang gusto og regalong kwarta, 13% usab kanila ang gusto og bulak. Samtang ang mga lalaki, 14% kanila mas gustong regalo ang sinina og sapatos, 7% usab kanila ang mudawat og bisan unsang regalo basta kinasingkasing. InTheHeartOfChangingLives. Kini si Brigada Liza Labajo sa Brigada News Gensan. Brigada News.